Yan. Yan guys, tanim tayo ng rubber plant. Ayan. Ganda guys, oh. Ang rubber plant, sana tumubo.
Ano,
Tumubo ka.
tubo yan.
Yan guys.
Oo, paggalaw ng paggalaw lang.
Ang laki na oh.
Oo, huwag ipapagalaw yun.
Ganda oh.
Yung
Ano to, bulaklak na dahon pa rin?
talbos yan.
Dahon. Na yan, magdadahon na yan.
Dahon pa rin yan.
Taba, no?
Yan
Nagdadahon na siya,
Mahal na
ang
wala siyang bulaklak.
to.
rubber plant.
Naalala ko.
Itong rubber plant na to, ninakaw <laughs> namin dun sa joke. Sa tabi na school.
Diligan mo na.
Basa naman.
Yan. Yan ang
Basa naman yung Basa yung lupa.
Basa naman.
Sa kumuha ng lupa doon.
rubber plant. Lalaki oh. Ang tataba oh.
Sa baba.
Ba't umuuga din?
Taba ng ano.
Okay lang yan.
Na umuuga?
Huwag lang gagalaw-galaw
Hindi naman. Huwag lang magagalaw.
Yan.
yan.
Oh, may yan. Nagagalaw yan.
Eh, may aso pala doon.
Yan ang, visit mo aso yan.
Isang buwan mo wag galawin yan.
Alin yan?
Ah, wag ganyan lang.
Oh, guys, so sana tumubo. Tumubo ang rubber plant.
Lalaki ng dahon, oh. Laki, oh.
Ang tataba ng ano oh.
Ay naman.
Nagbebenta ako ng halaman noon.
Ang lalaki ng dahon niya oh.
Ganito lang, oh, 250 sa palengke.
Nahingi namin yan guys.
Hindi, maliit lang.
Kaya hopefully tumubo po sana
250, 300.
Hindi nung nag-ano ako, libo na.
siya.
Ito sabi 5,000 ang
Yan guys.
Ay, oo.
halaga.
Thanks for watching.